What is up mga kasinag? Enzo Galarosa ng Sinag Liga Asya at nandito tayo ngayon sa P. De Vera Basketball Court sa Navotas City. This is the third installment ng Sinag Saya natin at dito naman po tayo magpapasaya ng mga kabataan at syempre mag-i-inspire din tayo para makamit nila ang kanilang pangarap. Tara at subaybayan natin ang mga aksyon dito sa ating shootout ngayon sa araw na to.
Ilang nag-uumpisa yung mga ganyang bagay dito sa aming lugar eh. Kaya malaking bagay yung mga aktibidad nyo na binaba rito sa amin. Kaya nagpapasalamat kami sa Sinag uh, Liga Asya na, dahil nabigyan nyo ng pagkakataong ibaba kayo, bumaba kayo rito sa aming lugar sa Sipac Navotas. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Natutuwa po kami na makasama po ang Sinag Liga Asya sa pagkakataon po na ito na makatulong po sa lahat po ng kabataan natin sa buong Sipac at sa susunod pa po, sana po buong Navotas o buong bansa pa po ang matulungan po natin.
At dyan na po nagwawakas ang ating oras dito sa P. De Vera Basketball Court sa Navotas City. Tutok lang po mga kasinag kung saang barangay kami maghahatid ng saya dito lang sa Sinag Liga Asya.